Hello beautiful people! Magandang araw! Today ay wala akong pasok sa work kaya naisipan kong pumunta ng Sakae at dahil mahal ang parking doon, nagbus na lang ako. Puntahan ko nga pala ngayon ay isa sa mga famous attraction dito sa Nagoya. Kaya guys, tara, samahan niyo ko. Dahil nakalimutan ko nga ang aking Manaca card, nagbayad na lang ako ng cash. Ang bayad nga pala sa bus ay 210 yen. Kung magti-train naman kayo, 240 yen. Mas mahal ng 30 yen compare sa bus, pero mas mabilis ang transportation kapag ka sa train ka sumakay. Forward! So, andito na nga tayo. Sa mga pamilyar sa lugar nito, malamang alam nyo na kung nasaan ako. Yan nga pala yung Oasis. Mamaya pupunta tayo dyan. So, dito muna tayo sa Hisaya Odori Park, kung saan makikita ang Nagoya Tower. Dito nga ay marami kang makikita. May mga shopping mall, kainan, at syempre tambayan. Isa to sa mga dinadayo ng mga nagtutourist dito sa Japan.
Dahil maganda ang panahon at hindi gaano mainit, nagmuni-muni muna ako habang walang ganong taong dumadaan. Then after nyan, naglakad-lakad na ulit ako. Aakyat sana ako dito sa Mirai Tower, kaya lang ang haba ng pila. Nagpa-cute na lang ako habang naglalakad. Habang naglalakad nga ako, may nakita ako magandang pwesto. Kaya nag-video muna ako at saka nag-selfie na din. Nakisabay pa yung malakas na hangin. Sa totoo lang, natatawa ako sa sarili ko dyan. Kasi para akong tangang nag emote. Feeling nasa music video. Matagal-tagal din ako nakatambay dyan. So after nyan, naisipan ko nang kumain ng lunch at dito nga ako pupunta sa Fridays. First time kong kakain dito at nakita ko nga sa menu, parang ang sarap ng mga food nila kaya itatry ko. Pagpasok ko nga sa loob, grabe, ang ganda ng ambience nila, ang sarap tumambay. Habang inaantay ko nga yung order ko, dinala na nila yung drinks, grabe, nalula ako. Ito nga palang in-order ko ay pasta shrimp. Kahit hindi ako mahilig sa pasta, ito na lang yung trinay ko kasi 30 minutes to wait kapag ka nag-order ka ng burgers or mga steaks. O ayan, sa mga nagsasuggest na magmukbang ako, ayan na, pinakita ko na sa inyo. Like what I said, hindi ako pang mukbang. Kasi kita nyo naman, sa arte ko kumain, baka masuya lang yung mga viewers. But I really appreciated yung mga suggestion nyo para maka-attract ako ng viewers. At maraming salamat po!
Pagkatapos kong kumain, naisipan ko na maglakad-lakad ulit sa labas. At habang naglalakad nga ako, nakita ko tong si Venchi. Tindahan siya ng mga imported chocolates and ice cream. Super sarap talaga. Yun nga lang, medyo pricey, pero worth it naman. At dahil nga naikot ko na yung buong Hisaya Odori Park, naisipan kong bumaba dito sa isa sa mga favorite kong shopping mall dito sa Nagoya. Ito nga ay ang Sakae Chika. Naaalala ko nung bagong dating ko lang dito sa Japan, ang dalas din namin pumunta dito ng mga kaibigan ko kasi ang dami mong makikita dito, ang dami mong pagpipiliang mga shop. Dito makikita mo rin yung pinakasikat na clothing store dito sa Japan, which is yung GU. Meron din ditong Book Off at saka Daiso, kaya talaga mapapagastos ka.
At papunta nga ako dito sa GU. Isa to sa mga favorite kong clothing line. Super cute kasi ng mga damit nila at ang mura pa. Nag-ikot-ikot lang ako, wala rin kasi ako nagustuhan kasi kaka-shopping ko lang din dito last week. Pagkatapos nga niyan ay dumiretso ako sa Daiso. Grabe, ang dami nilang bagong items. Ang gaganda. Grabe, muntik na ako mabudol. Pero naalala ko, hindi nga pala yan ang purpose kung bakit nandito ako sa Daiso. Dumayo nga pala ako dito para bumili ng party goods kasi malapit na ang birthday ng panganay ko. Tapos bigla ko nakita tong mga to. Bibili na sana ako kaso naalala ko wala nga pala akong dalang sasakyan. Mahihirapan ako magbitbit sa bus kaya babalikan ko na lang kayo. Pagkatapos ko nga mamili ay dumaan muna ako dito sa Oasis. Isa rin to sa mga sikat sa mga turista. This is a complex multilevel na may theme na Spaceship Aqua na nag-open noong 2002 at simula nun ay dinadayo na siya ng mga turista. At pagkatapos dyan, naisipan ko na umuwi kasi pagod na rin ako. O siya, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Matane!